O, di ba? <laughs> May kamuti at kangkong. <laughs> Nang-harvest na ako. <laughs> Yan, good morning sa inyong lahat. Nakapag-harvest na po tayo ng kangkong at kamuti. <laughs> Dito po ako nang-harvest ng kangkong. Yung kamuti doon kanina sa kabila. Yan. Sabi ni Raymond, dito ka na lang mang-harvest ng kwan, ng munggo. <laughs> Ito po, oh. Ang ganda ng mga munggo. Yan, green. Ito. Green na munggo to, green. Sandali ah. Buksan natin. Yan, green. Sandali ah. Ito. Yan. Sarap to. <laughs> Unahan natin yung may-ari ng kaka-harvest nila dito. Ang ganda, dami oh. Ito. Yan. Green na munggo. Tapos dito tayo kanina, dito ako kanina nag-harvest ng kangkong doon sa unahan. No? Yung kamote naman, yung talbos doon sa main road kanina. Doon ako nang harvest. Si kuya, oh, puno na yung bulsa niya ng tino-tino. <laughs> Pinaparef nila ni Naro. Masarap daw pag nara-ref muna. <laughs> Oh, nanino-tino pa rin siya. Oh. Ayan, si Joy Banat. Illa. Exercise. Banat. <laughs> Yan, may mga motor, may motor na isa. Kanyan. Naligaw yan. Dire-diretso eh. Yan, balik. Naligaw. <laughs> O, di ba? Ganyan pag naligaw, mabilis yung takbo. <laughs> Iba yung titigil ka. <laughs> Doon yan palabas. Oh. <laughs> Naligaw si Papang. Gandang sunrise, no? Puno na yung bulsa ni kuya ng tino-tino. Oh. Grabe. <laughs> Nagluluhod-luhod pa siya eh. <laughs> Yan. Naglakad na kami mula doon kanina sa kabila, sa unahan, papunta dito. Tapos dito na lang kami magstay para makapag-exercise si Joy. Oh. Di ba? Sa lumabas na video dyan, oh, yung pinakauna naming pag-akyat, napakalaki pa ng katawan niyan. Grabe. Malaki yung binawas sa katawan niya eh. Maganda yung exercise namin eh. Tapos dagdagan pa kasi maganda yun, no, yung bundok. Maganda kasi yung kan, yung malalanghap mong hangin, presko, preska. Gaya din dito, preskang preska yung hangin, malamig. Hindi madikit sa katawan.
Kahit na hingalin ka, pero yung pumapasok na hangin sa katawan mo ay, sa lungs mo ay priskang priska. Iba talaga. Yan. Uy. Kaya video-video lang ako mga busing, nga kuan lang to, pang update lang ito. Tignan natin mamaya kung kan talaga, no. Pero ako, oh, malaking niliit ko eh. Pati yung mga dito ko wala na eh. Sobrang laki talaga, ramdam ko. Ganon din kay Inday Joy. Si Macy ganon din eh. Laki yung niliit niya. Yan, patras pa ako ngayon. <laughs> Wow. Grabe. Yan. <laughs> Dito na tayo sa dulo. Yan. Dito sa dulo, yung ito, sandali ah. Karugtong niya doon sa kalsada oh. Yan. Di ba kalsada na yan, may nakalsada dyan. Yung mga lupa na itim na yan, tinatambakan na nila yan, papunta na po yan dito. Dudugtong na po yan dito sa kalsada. Tapos mula dyan sa main na kalsada, mula dyan sa main na kalsada na may dumadaan, no. Yan. Sa main na kalsada na yan, didiretso pa yan, mag-cross pa yan dyan sa main na kalsada, didiretso pa yan doon sa Barangay Iwa. Malayo pa. Dadaan pa sa likod ng palengke ng wet market namin, ng New Market. Yan. Yun na, nagpapasyal-pasyal lang yan. Yung sasakyan na yan. Yan. Eh. Malayo-layo pa to. Ito malayo pa, tinatambakan pa lang nila dyan eh. Dyan oh. May tambak, tinatambakan pa lang nila. Papunta na yan dito. Yan. Yan. Uy. <laughs>
Kaya.
Yan, maya konti pupunta na kami sa palengke. Yan, magpapainit-init na lang. Ayan, tayo na lang maglabas yung ano sa likod ng ulap para makapagpainit kunti. Whew. Grabe. Ganda talaga pag makapapawis ka sa umaga eh. Iba talaga yung galaw ng katawan eh. Nakapagpapapawis na, may ulam pa pag uwi, di ba? Priskang priska pa nga ulam. <laughs> <laughs> Ay, depende na yan sa inyo, no, yung pagkain nyo. Ako hindi ako nagda-diet ng todo-todo. Yung kan ko lang, yung rice ko lang, kinukunti ko. Pero yung ulam marami. Marami ako sa ulam na hindi sa kanin. Kumakain ako ng kanin. Pero konti lang. Sa ulam ako marami. <laughs> Protein at saka gulay. Yan. Diyan ako marami kumain. Ayan na yung init. Oh. Yun. Dito sila. Exercise. Yun. Ah, di ba? Pang thumbnail. <laughs> Ayos na yun. Pang thumbnail na yun. I-post mo na lang yun. Di ba? <laughs> Swabe yung bahay doon, no? May internet pa, oh. Ah, hindi. Kuan siguro yan. Ah, ilaw, no? Solar. <laughs> Alis na kami.
Si Jerome Oo, kay ano?
May kuan ang klase J karon kung masunod. Bayad na lang. Ay, mamo may ana nga kan. Kung masunod kayo, okay man.
Para may ano, mama para mag ano.
Yan. Ayan, so let's G. <laughs> Yan. <laughs> Naglilinis na sila, oh. O, diba? Dito na naman tayo sa suki natin. Diyan, may labayan, makala ko na. Yan. Ya, okay lang, bye. <laughs> Bili mo na tayo. <laughs> Hello, bye. <laughs> Oh, di ba? <laughs> 50 lang ah. <laughs> Kaya, good morning. <laughs> Bakal na naman gata ah. <laughs> Ano ka, mangka, gali. May mangka ka mo dyan, sinaksak. Ah, dyan, gali. Oh, oh sige ah. Pero ara 20, pwede.
Pwede ba hindi?
Ah.
Pwede man ba yung
Oh, sige. Tapos nung karbasa mo lang, oh.
Ah, 20 na.
Oh, sige. Oo. Gag may pulo, latoy mo nga pera pwede pulo. Oh, sige. Kag isa ka dang paano? Kag isa ka dang marguso.
So,
Na ikaw basi kulang kwarta ko. Ay laboy mababol ako ah. Tanan.
50.
Ha? Ah, oh, sige.
50.
Ayan, 50. Munggo doon lang. May munggo ka dyan, may? Ah, just piyak.
Wala, nasa piyak to.
Then, ada gala. Ayan. Nada. Aray ah.
Ulo.
Pira dyan, oh.
20? Ah, 20.
Ah, sige. Isa lang. Hindi na na. Oh.
Pag nila ni si ang tawag
Yan. May munggo na tayo. Gata na lang. Hindi, kompleto na.
10, 20. Madagdag ko pa.
10, 20, 30.
Ayos, thank you. Ayan. Gata na lang. <laughs> Dandan. Okay. Thank you, thank you. Yan, ito. Tulingan. Paksiw ko dyan, tapos magagata ng munggo ito. O, di ba? Ito pa. Ikuanin ko muna. Pang plastar ko muna to. Para makapagluto na ko ng munggo. Gulay. O, di ba? Gulay at isda. Sarap yung ulam ko ngayon. Konti lang yung rice ko na kakainin. Pero dito ako magpaparami. <clears throat> Hindi pa nalagay yung kwan. Pinapaluto ko pa tong kwan, tong ampalaya. Ayan. Oh, sarap, oh, di ba? May tuyo. <laughs> May tuyo. Tapos, boom! The best na pares. Ayan. Sarap na pares yan. Sa dito. <laughs> Napakasarap niyan. Yan, may gata na po yan. Ayos. Lagay ko na lang mamaya yung kwan, yung talbos ng kamote. Yan. <clears throat> Luto na. <laughs> Ay, sarap. Grabe. Napakasarap yung ulam. Sarap to pasayin. <laughs> Oh. Oh, yeah. <laughs> And mamaya konti. Ayos. Maraming salamat sa inyong lahat mga busing. Kain po. <laughs>